Ayun, oh! So, eto, nagbabalik na naman tayo. Wala tayong magawa, so mag-vlog na lang tayo. Okay, so kanina kausap natin mga tropang R P G. So, mag-e-entry kami sa A G N, sa Franco, and then yung iba mag-e-enter sa Martinez, Apple Cup, Cotton Classic. So, bahala na sila doon. Okay, so update ko kayo. So, may bago tayo nilagay dito. Okay, so pakita ko sa inyo. So, dito natin nilagay si Wolverine or not. Siyempre, nakapares yan sa ano natin, kay Ace Princess natin. Okay? Excited din ako sa kalalabasan nito. Kasi ito, malupit to. So, isang clutch lang para matesting lang natin. Tapos dito, inilipat natin yung, uh, yung complete clocker natin last Young Bird season. Sayang, uh, kinapos lang ng konti, Ace Bird sana to. So, ganun talaga. Pero complete clocking yan. Uh, pinasukan na naman natin siya ng uh, ibang line. Okay? So, tingnan natin kung ano kalalabasan, kung mas malupit pa ba sa kanya. Pero ang consistency nandyan na. Okay? Kinu- kinapos lang talaga tayo ng swerte. Okay? So, yun nandito, inilipat naman natin dito sa parisan natin. Ito kasi, yan, nilipat natin dito. Kasi dito mas madaling magpares. O, yan, o, tingnan nyo na kung ano yan. Okay? So, ayan. So, it looks like uh, pares na sila. So, lahat ng ayaw magpares dito ko nilalagay. So, kamukha nito, ang tagal nila magkasama. Napaka-arte kasi nito. Namimili siya siguro, hindi niya type yon. So, anyways, nilagay ko sila dito kahapon. Ayan, pares na agad. Pero sa ibang kulungan, ayaw nila magpares. Ewan ko ba kung ano meron dito sa kulungan na to. So, palagay ko nakakaganda dyan is nakakaakyat doon, nakakatalon dito. So, pag, pag naghahabulan sila, so hindi siya nabubugbog. Okay? So, maganda panahon ngayon, pero hindi tayo nagpakawala. Pero, hindi natin sinayang yung panahon kasi nag-viewing pa rin tayo. Ayan. Yung mga late hatches natin na ilalaban natin sa twenty twenty-six yan. Okay, so, dito naman, ito, pag nakikita ko, parang tingin sa akin, pagkain. Ayan. So, ganyan sila. Mga stock bird yun nandito.
So, wala na kayo halos makikita na pamilyar dyan. Ito na lang siguro. Okay, so lahat inano na natin, in-out na natin. Uh, move on na tayo, okay? Tapos dito, ang maganda dito, kahapon nagbablog tayo, wala silang mga itlog. Ngayon, nag-umitlog na to. Umitlog na ito. Tapos, feeling ko iitlog na rin to. And then, ito, iitlog na rin to. Yung uh, Team Lucas na ibon na nakakross sa G F L. Okay. Ewan ko kung nakikita nyo dahil ako hindi ko nakikita. Okay. So, ayan, pasintabi, medyo ano sila ngayon. Uy, ayan na nga, nangitlog na nga. Si Chocomoco, ayan, oh. Yan si Chocomoco, ilalaban natin yan, anak niyan. Very excited din ako sa magiging anak niyan, okay? So, very consistent bird. Talagang kulang lang tayo ng swerte, okay? Si Chocomoco, tumapos yan sa A G N. Pero, good thing, nanalo pa rin si Skyloft. Yun ang mahalaga dun. Nag number one. Okay? So, dito, wala naman tayo makikita masyado rito. Madumi pa nga kasi. So, iniisip ko yung kinakount ko to, kung makakakuha ko ng four by eight. I think ito, imumove ko over here. Or dito, sa guhit na to. Yan. And then, pag makakuha ko ng ganito, para dalawa. Tapos ito, benta na lang natin yan kasi ginastusan ko rin to eh. So, benta ko na lang. Kaysa i, ano ko. Tsaka ito naman is magaan lang to actually. Napakagaan lang nito pag binaklas. Babaklasin mo lang. Yung bubong kasi, actually naka-screw lang yan. Yan lang, yan lang nakakabit dyan eh. And then, may screw yan ng ilang piraso sa loob. So matatanggal mo yung bubong. Pag natanggal mo yung bubong, yung pintuan matatanggal mo. Tapos yung patungan matatanggal mo rin. Pati yung sahuran ng dumi matatanggal mo. So gagaan siya talaga. Bali frame lang ma-, ma-, madada, mabi-, mabubuhat. Mailulusot mo pa rin dito. Okay, so yan. So nakapilot pa rin tayo dun sa immune na uh, booster natin.
Yung pang-boost ng immune system nila. And then, yun tinatry natin ngayon. So, so far, wala pa akong nakikitang pangit na results sa kanila. So, yan. Lalo na to, oh, yan, oh. So, halos magkakulay lang. Okay. So, ayan. Oh, kinakain pa nila pellet. So, para rin siyang probiotics. Tapos, i-update ko kayo dito sa young bird natin. Teka. So, ayan yung nilabas ni, ano, ni Snow White. Tsaka ng silver. Pero griso lang nilabas. Mostly white, pero may bahid ng ganun. Pero maliit lang. Okay? Para silang mga ano, cutie patuti. Okay? So, lumusot to. Hindi ko sana ika-clutch to, pero lumusot na sila. Nandyan na. So, lipat na rin natin sa twenty twenty-six yan. Tapos dito naman, ito yung anak ng G F L tsaka Team Lucas. So, ayan. Uh, cutie patuti pa rin sila. So, bigyan natin sila ng daily dose ng vitamins nila. Tapos ito, ito yung tetestingin din natin. So, meron na tayong mga tatlo or apat nito. So, malalaman natin kung ano magiging lipad ngayong old bird season. Good luck sa atin lahat. Okay, so kuha tayo ng lima. Pwede na yan. So, bibigyan na natin silang tigi-tigisa. Uh, ano lang to, yung sa digestion nila. So, maganda digestion. Siyempre, maganda tunaw ng pagkain. Mabilis ang absorption ng nutrients. So, yan, ito binibigay natin. Aside dun sa mga natural na pinainom natin na probiotics natin. Tsaka yung immunobooster nila. Yan. Okay, bigay ko muna, balik ako. Okay, so ito yung nag-iisang anak nito. Ngayon lang ito nag-anak ng isa. So, which is good na rin kasi i-entry natin to. So, alagang-alaga siya. Ayan. So, as usual, mas mabilis lumaki pag uh, nag-iisa. Ayan. Okay, so, eh, pakita ko sa inyo yung ibang breeder na nandito. Okay, ito hindi natin kinlatch kasi ginagayak natin to para sa kaibigan natin. So, nakabakasyon lang siya sa Pilipinas. Ito yung Walter uh, Derfel na ibon. Ayan. So, banded siya ng Eldo, ayan o. Eldo two four one one five. So, C R P U dot C A. Okay? C U twenty twenty-four. So, I think Canada yata to. Canada. So, chinatsaga natin kasi nung dinala niya to dito, hindi raw niya to mapaganda katawan. So, nag-ask siya ng favor kung kaya natin kondisyon. So, titik natin yan sa challenge. Okay? So, hindi madali yung pinagdaanan pero uh, pagbalik niya, makikita niya malaki difference. Okay? So, ayan. So, ito pasalubong natin sa kanya pagdating niya rito sa nineteen. Kunin ko yung kapatid niya para makita niya. Okay, so medyo nagtagal ba tayo? Ito naman yung isa pang Eldo Birds na Walter Derfel. Okay, so ito siya, ang ganda oh. Para siya mga Johnson Relax na Pilipinas. Okay, so Eldo, ayun oh, Eldo, ayan. So two four one one four C R P U dot C A C U twenty twenty-four. Okay, so yan. So I'm hoping mas maganda pa. Meron pa ako mga at least less than two weeks para mapaganda ko palalo katawan nito. So, uh, kakas tayo dyan sa challenge na patabain to ng husto. Na cancel natin. Okay, so itong isa, uh, ito yung Porsche nine one one natin. Yung sire niya is actually, uh, D N A certified yan. So ito yung naging kinalabasan. Nakakross siya kay Team Lucas. O yan. So sayang nawala yung kaparis nito eh. Nahok. Yan. So kala ko babae. Pinipare ko doon sa Wolverine. So yan. Tingnan mo ng mata. Bural na bural. Okay. Napakalinaw ng mata. Yan ang mga gusto natin. Yung malilinaw ang mata. Okay.
So, ayan. So, banded siya ng A A four four seven seven five. Kasi ano na to eh, binreed na. Okay? So, yan. Ang gandang ibon. Pakita ko sa inyo yung kung ano pa yung nandito. So, ito naman yung G F L na cock. Ayan. So, hindi ko na inalis yung sira niyang pakpak kasi nasisira yung pakpak sa sa ano, sa sa Taiwan cage. Gusto ko sanang bunutin kaso wag na. Total, doon lang naman siya. Breeder lang naman siya. So, yun yung ring niya, oh. Hanggang kung nababasa niyo yung ring niya. Yan. Yung ring niya is actually, uh, yan, G F L, G F L, ayan, oh, A U twenty twenty-two G F L. Yan. So, blue bar siya. Ang laki ng katawan. Ayan, oh. Poging-pogi na ibon. Mm. Yan. Tingnan niyo yung mata. Napakaganda ng mata. Okay. Laki ng katawan. Oh. Nakapag-produce na rin tayo nito. So, isang makakahirit pa tayo ng isa and then papayaya natin. Okay. Ito naman si Ornat. Okay. Ito yung Ornat natin. Napakagandang ibon. So, pati size niya, lahat nasa kanya na. Napakagandang ibon. Yan. Mm. Napakagandang ibon, tingnan nyo. Mm. Pati hawak niya, napakaganda. Yung frontal, macho-macho. So, yan. So, ito yung nakapares kay Chocomoco natin. Tingnan nyo naman, no? Napaka-alertong ibon. Yan, isa sa mga good sign na na hinahanap natin. So, hindi naman guaranteed pero syempre, meron ka lang hinahanap na karakteristik sa ibon. So, sabi nga ni Macloff, mag-breed kayo may karakter yung ibon. Okay? Yan. Ipakpak niya. Oh. Ganda. Okay, hindi ko na siya i-stressin. Babalik ko na doon. Okay, next up natin, syempre, yung full sieve niya.
Na nakapares sa Thomas six natin. So yung Thomas six natin, so actually nakapag-produce na tayo ng dalawa. Pinares natin sa ibang cock. So ganun kasi tayo mag-test ng ibon. Breed, tapos cross natin sa iba, awat, pahi-, pahinga, and then cross sa iba ulit. O yan. So ito yung kapatid niya. Actually mas maliit ito kumpara dun sa isa. Okay. So pareha, pero parehas na magandang ibon. Ayan, no. Yan. Ayan, tumae. Tumae pa. Tinaihan pa tayo. Okay, sinuwerte tayo guys. Tinaihan pa tayo. Ayan. So, yan. Ang ganda ng dumi nila kahit na oh, yung binibigay natin is yung actually na tines-, tinetesting natin na immunobooster nila. So, napaka-alertong ibon. Kita nyo naman, oh. Oh. Yan. Yan ang gusto natin ng mga sign ng ibon. Yung mga alerto na ganito. Okay? Ayun, oh. Parang gustong pumitik. Gandang ibon. Balik ko na, baka ma-stress pa. Ito pala, papakita ko sa inyo hen naman. Okay? Ito yung hen natin na Ludo. Okay? So, so sana bigyan tayo ng panalo nito. Ayan. Ito yung hen natin. Ang ganda rin, no? Hmm, yan. Mga masyado silang uh, alerto. Ayan, no? Parang pipitik din, guys. So, yung mga good sign na ng ibon, hindi yung parang tamemi lang. Ito, ganito ang gusto natin, yung mga ganito, yung mga malilikot. Okay, so yung size niya maganda, ayan, no? Mm. Napakagandang ibon. So, babalik ko na, tinatawag na siya ng pares niya. Okay, so paano pa? So, shoutout sa inyong lahat. Kay Kuya Jay Chulani, nandun siya sa Pilipinas ngayon. Enjoy, enjoy lang. And then, yung mga tropang R P G, uh, Racing Pigeon Group ng Northern California. So, dati, uh, nag-start kami as Kalapatid, Central Valley. Kasi yung initial nung, nung na yun is doon kami nagkakilala. Pero since sumegway siya, so nag-iba na kami ng pangalan. So anyways, from Central Valley, lumalaki grupo. So Northern California, maybe sa susunod, para ng Golden Kingpin sa Flower Horn na uh, kahit saan meron. So shoutout sa inyong lahat. At saka kung may gusto kayong shoutout, comment down below. Tsaka paki-comment kung taga saan kayo. Okay, so Kung malapit lang kayo rito at new fancier, comment lang kayo. Uh, baka sakali matulungan namin kayo sa mag-start bilang bagong fancier. Okay? So, ano lang kami, uh, pay it forward sa mga taong tumulong sa amin, nag-start kami, ganun lang din. Okay, so uh, shoutout sa inyo lahat. Kita-kits tayo sa All Bird Season. Good luck sa lahat ng maglalaban. Uh, exciting to. Tsaka excited na rin ako makabawi. And hopefully makabawi tayo. So, yung mga ilalaban natin, yung iba hindi, most doon sa ibon na doon, mga itatest talaga natin. Pero meron tayo doon mga old reliable na line natin na alam ko masasandalan pa rin natin. Pero I'm hoping na mas maganda ang ibigay sa, uh, ibigay nila sa atin ngayon. Okay? So, mas magandang laban maibibigay nila sa atin kasi kung dati dalawa lang ibon natin lumalaban. So, kasi uh, baka sabihin niyo ba't dalawa lang. Actually, nag-start yun last lima. Pero yung, yung tatlo na yon is nawala yon from training and then bumalik. Kaya lang, nung start na ng racing, tsaka sila nagbalikan. Kaya yung original team natin, dalawa na lang. So anyways, umabot pa rin tayo all the way and then maganda pa rin naging position natin sa kabila na yun lang ibon natin. So tama yung ginagawa natin. Konting swerte pa, madadali na natin uh, yung goal natin. Okay, shoutout sa inyo lahat. Uh, enjoy the hobby lang. Alam nyo na. Oh, Top Gun, uwi na. Kakalapati ka na naman eh.